So hi guys, andito tayo ngayon sa ukay-ukay area dito guys. Mamili tayo dito kung may mapili tayo kasi dami dito mga binta guys sa ukay-ukay. Oo, maraming tao din namili guys. Oo. So magtiyaga tayo dito mamili kung may mapili tayo. So ito, dito na tayo sa area guys. Oo. Ayan. Ayan. Ah, ang dami guys no. Oo. Mm, ayan. Mm. Ayan, marami dito mga bintahang mga ukay-ukay guys. Ayan, ang view dito guys. Oh. Ah. So may nabili na ako doon sa kabila guys. So pasok na naman tayo dito sa isa. Yan ang plastic ko guys. Dadala yun ang nabili ko sa kabila guys. Oo. So magpili na naman tayo dito kung may magustuhan tayo. Kasi marami tayong choice dito kasi maraming mga tindahan na nagbibinta ng ukay-ukay. Mm-hmm. Ayan, maraming tao guys. Daming tao dito mga, mga ukay-ukay guys kasi mura lang ba. Tapos ligpon din siya guys. Oo. Magtiyaga lang tayo na magpili. Makabili din tayo. Oo. So, pangtrabaho ko lang to guys. Sa ano ko, araw-araw ba.
Bye-bye, mami. Mami lang na mami. Ren. Ren. Ayan. So guys, ito nang nabili ko sa ukay-ukay. So, i-unboxing natin ito. Tingnan ninyo. Buksan. Oo. Yung pang araw-araw ko dito pang trabaho guys. Oo, yun. Tapos, yung mga damit-damit. <laughs> Mga damit-damit. <laughs> Ayan. Kasi mura lang doon guys. Kung ano ka lang mag, hindi ka lang tamad magpili, makapili tayo. Kasi marami din tao doon guys. Mm-mm. Yan. Ayan, yung pantulog. Mm. Ayan. Oh, t-shirt. Marami ko napili guys. Oo. Pag araw-araw natin dito pang trabaho. Oh, pantulog. So, ito lang guys. So, thank you for watching everyone. Bye! I love you all.